Yo, kumusta mga kaibigan? Ngayon ay tatalakayin natin ang isa sa mga pinakamisteryosong lugar sa dagat, ang Devil's Sea o Dragon's Triangle. Ang lugar na ito ay madalas na ikinumpara sa Bermuda Triangle dahil sa dami ng mga nawawalang barko at eroplano dito. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Ang Devil's Sea o Dragon's Triangle. Ang Devil's Sea na tinatawag ding Dragon's Triangle ay isang rehiyon sa karagatan na matatagpuan sa bandang silangan ng Japan. Saklaw nito ang bahagi ng Pacific Ocean mula sa kanlurang bahagi ng Japan hanggang sa silangang bahagi ng Pilipinas. Ang lugar na ito ay naging kilala dahil sa dami ng mga misteryosong pagkawala ng mga sasakyang pandagat at panghimpapawid katulad ng Bermuda Triangle sa Atlantic Ocean. Mga misteryosong pangyayari. Maraming kwento ang nagmula sa Devil's Sea. Isa sa mga pinakakilalang pangyayari ay ang pagkawala ng Japanese research vessel na Kai Maru No. 5 noong 1952. Ang barkong ito ay naglalayag upang magsisiyasat ng mga kakaibang aktibidad sa rehiyon. Ngunit, hindi na ito nakabalik at ang buong crew ay nawala. Ang insidenteng ito ay nagpatibay ng paniniwala ng mga tao na ang Devil's Sea ay puno ng panganib at misteryo. May mga ulat din ng mga eroplano na nawawala o nagkakaroon ng mga hindi maipaliwanag na problema habang lumilipad sa ibabaw ng Dragon's Triangle. Ang ilan sa mga piloto ay nagulat ng mga kakaibang liwanag, electrical disturbances, at biglaang pagkawala ng komunikasyon. Ang mga ito ay nagdaragdag ng misteryo sa ng lugar. Mga teorya at paliwanag. Maraming teorya ang lumalabas upang ipaliwanag ang mga kakaibang pangyayari sa Devil's Sea. Narito ang ilan sa mga pinakakilalang teorya. Una, natural phenomena. Maraming eksperto ang naniniwala na ang mga pagkawala ng Devil's Sea, pagkawala sa Devil's Sea ay maaaring dulot ng natural na mga phenomena. Ang rehiyon ay may mataas na seismic activity at aktibong mga bulkan sa ilalim ng dagat.
Ang mga lindol at pagputok ng mga bulkan ay maaaring magdulot ng malalaking alon, tsunamis, at pagbabago ng magnetic fields na maaaring magdulot ng pagkawasak o pagkawala ng mga barko at eroplano. Pangalawa, methane hydrate eruptions. Isa pang teorya ay ang pagkakaroon ng methane hydrate eruption sa ilalim ng dagat. Ang mga ito ay mga solidong deposito ng methane gas na maaaring biglaang sumabog at nagdudulot ng malaking pagbabago sa density ng tubig. Kapag mangyari ito, maaaring lumubog ang mga barko o mawala sa kontrol ang mga eroplano na dumadaan sa ibabaw nito. Pangatlo, aliens at paranormal activity. Tulad ng sa Bermuda Triangle, may mga naniniwala na ang mga kakaibang pangyayari sa Devil's Sea ay maaaring dulot ng mga alien o paranormal aktibidad. Ang mga ulat ng mga kakaibang liwanag at pagkawala ng komunikasyon ay nagbibigay daan sa mga haka-haka na ang rehiyon ay maaaring isang portal o lugar ng interaksyon ng mga nilalang mula sa ibang planeta. Pang-apat, human error. Hindi rin maikaila na ang ilang pagkawala ay maaaring dulot ng human error. Ang malupit na panahon, mga maling kalkulasyon at pagkasira ng kagamitan ay ilan lamang sa mga posibleng dahilan ng pagkawala ng mga sasakyan sa rehiyon. Ang kahalagahan ng pag-aaral. Bagaman maraming misteryo ang bumabalot sa Devil's Sea, mahalaga pa rin ang patuloy na pag-aaral at pagsisiyasat nito. Ang pag-unawa sa mga natural na pinomena at pag-aaral sa mga teknolohikal na limitasyon ng mga sasakyan ay makakatulong upang maiwasan ang mga ganitong insidente sa hinaharap. Ang Devil's Sea o Dragon's Triangle ay isa sa mga pinakamisteryosong lugar sa dagat. Ang mga kwento ng mga nawawalang barko at eroplano, pati na rin ang iba't ibang teorya, ay nagpapaliwanag sa mga ito at nagbibigay sa atin ng isang pagtingin sa mga hindi pa natin lubos maunawaan sa ating mundo. Ang pag-aaral sa mga ganitong misteryo ay mahalaga upang mapanatili ang kaligtasan ng mga mandaragat at piloto sa hinaharap. Sana nag-enjoy ninyo ang ating talakayan sa ngayong araw. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video nito sa inyong mga kaibigan. Hanggang sa muli, mga kaibigan. Maraming salamat po.